Bigyan kita ng sample, kapatid, ah. Eh, ganito yung paninita. Ay bro, ba't wala kang helmet? Hindi mo ba alam na bawal yan? Kasi kung nababastos na natin siya, napagsasabihan na natin siya ng hindi maganda, eh, be mindful again. Kasi, eh, may kakaharapin kayong kaso. Which is, nandyan yung cyberbullying. And of course, pag sinisira nyo na yung pagkatao niya, eh, nandyan yung cyber libel. Huwag natin gawin biro yon kasi pag ginawa natin yon tapos seryoso yung pinagsabihan mo, talagang sasampahan ka ng reklamo niyan. Magkikita kayo sa P N P Cybercrime. Yun ang katotohanan kasi dyan eh. Kaya gumagawa tayo ng mga ganitong content para maiwasan natin. Mahirap, mahirap magkaroon ng kaso, mahirap sampahan ng reklamo. Kasi magmumulta ka kung mapapatunayang nagkasala ka or inapakan mo nga naman talaga yung karapatan ng taong to. Kaya ano tayo, huwag tayong padadala sa emosyon natin. Kasi may mga kasabihan nga na post now, iyak later. Diba? Huwag nating antayin na ano, maging ganun tayo. Saka lang tayo magsisisi pag nasampahan na tayo ng reklamo. Saka lang tayo magsisisi pag magmumulta ka na. Diba? Tas malamang sasabihin din nung nasira mo yung pagkatao niya, eh sasabihin may pub-, mag-public apology ka. Diba? Huwag nating antayin yung mga ganon na bagay-bagay. Gawin lang natin palagi yung tama hanggat maaari. Ako, nagsasabi ako ng ganito but I'm not perfect. Diba? Kung sas-, kung may mga nagsasabing akala mo kung sino siya, akala mo kung sino siyang manita, eh, hindi naman ako naninita, mga kapatid. Ang sinasabi ko lang ho ay nagpapaalala ako, nag-i-explain, no? Para matuto tayo pare-pareho. Kasi mga kapatid, iba yung paninita. Ang paninita kasi, malalaman mo yan sa boses pa lang. Mataas ang boses, tapos parang ganito. Ah, bigyan kita ng sample, kapatid, ah. Eh, ganito yung paninita. Ay bro, ba't wala kang helmet? Hindi mo ba alam na bawal yan?